Tila binigyan ng malisya ng ilang mga netizens ang hindi pagdalo ni Heart Evangelista Escudero sa kasal ng kanyang kaibigang si Lovi Poe. Matatandaang kinasal si Lovi sa kanya na ngayong asawang si Monty sa Cliveden House sa Taplow, Berkshire, England noong Sabado ng hapon, August twenty-six, twenty twenty-three. Spotted sa pag-iisang dibdib ni na Lovi ang ilang celebrities, katulad na lamang ng mag-asawang sina Vicki Belo at Hayden Kho, Tim Yap, Sam Verzosa at Rhian Ramos, Bela Padilla, at iba pang mga mahal nila sa buhay. Nahaluan ng intriga ang hindi pagdalo ni Heart sa isa sa mga mahalagang pangyayari sa buhay ng kaibigang si Lovi. Tanong ng mga netizens ay kung hindi na ba close ang dalawa. Nagwa-wonder nga din ako. Kasi naman as far I remember mag-B F F to silang tatlo. Si Heart Evangelista, Lovi Poe at Alexandra De Rossi. Pero lately parang di ko na medyo feel yung friendship nila. Or siguro tamang sabihin na di ko na nakikita silang tatlo na magbanding or chikahan together like they used to do way back their younger days in G M A. Well, siguro nag-matured lang both sides and may mga responsibilities na din. Pero iba na ata, wala na talaga silang tatlong banding. It's been a long time. Sa kumalat na video sa TikTok kung saan mayroong caption na, Lovi at Heart hindi na best of friends, nilinaw ni Heart ang hinuha ng mga netizens. Ipinaliwanag niya ang rason ng hindi niya pagdalo sa kasal. Ani Heart ay nasa ospital ang kanyang ama. Komento ng actress model, "My dad is in the hospital." Inalmahan din ito ng ilang netizens na anilay ginagawan lamang ng issue ang dalawang magkaibigan. Saad nila, hindi lang naka-attend, hindi na B F F. Malay nyo busy si Heart, sure friend pa rin yun. May makontent lang talaga sila kaya kung ano-anong issue ginagawa na lang. Sana ikayaman nila. Mayroon ding nakiusap na hayaan ang mga celebrities na namnamin ang mahalagang bagay sa kanilang buhay na walang tinatanong na mga sensitibong bagay o kaya mag-assume ng kung ano-ano. Saad ng nagkomento, "Guys, please let these celebrities celebrate their lives without asking insensitive questions and assuming anything." Ayan. Sinagot na ni Heart. Okay ka na? Saad naman ng isa pang netizen ay hindi kailangan ni Heart magpaliwanag. Isang pang netizen ang humingi ng pasensya sa naturang video. Anya, pasensya na po Maring Heart sa mga marites na gumagawa ng kwento.